Don't wanna sleep in, 'cause I got
October twenty-eight, twenty twenty-five, Tuesday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas singko ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number one, pamprimera ko po maangat sa laban. Entry number one, Light Bearer. Siya po ay huling lumaban last October eleven sa distansya one thousand four hundred meters. Kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point four. Nang siya ay pumangwalo sa mga kabayan sila Upscale Bell at Money for Bipani. Pero bago po yun, last September twenty-one, si Light Bearer po ay nagtala ng mas magandang preba sa parehas sa distansya one thousand four hundred meters, kung saan siya po ay nagtiyempo ng one twenty-six point two. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Lily Bell at Mahusay Ay. Kunin ko po panigundo, pamproteksyon, entry number seven, Anli Burn. Nauling lumaban naman po last October eleven din sa distansya one thousand four hundred meters, kung saan siya po ay nagtala ng magandang preba, one twenty-six point eight. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Babe in Hublot at Atomic Bomb. Si Babe in Hublot na sumigundo sa laban na yon ay nagpreba naman po ng one twenty-seven point four. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number two, pamprimera ko po galing sa bakasyon, entry number two, Sunshine June. Si Sunshine June po ay lumaban last October sixteen sa kanya pong barrier race sa kabilang karerahan po ng Philippine Jockey Club sa distansya one thousand two hundred meters, siya po ay nagpreba ng one sixteen point six. Ang last official run niya po ay nagawa niya last July two sa distansyang one thousand two hundred meters at siya po ay nagpreba ng one fifteen point two nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Lady of Peace.
Ang pinakahuling laban niya po na itala sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last May twenty-four, kung saan siya po ay nagpreba ng one thirty point eight nung siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Space Jam at Don Damiano. Kunin ko pong panigundo, malakas rumimate, entry number six, Baling Rikit, na huling lumaban naman po last October twenty-two. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng one thirty-one point eight. Nang siya ay pumanglima, sa mga kabayan sila Bumabaga at Tokyo Tokyo Rumba. Ang pinakamagandang preba po ni tala ni Baling Rikit sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last September twenty-four, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-nine point four nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Double Strike. Kunin ko po pantersero, entry number four, Street Queen, na huling lumaban naman po last October eighteen sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng one thirty point two nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Great Angie at Ma'am Den. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Street Queen sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last August twenty-four, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point six nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Catalytic, Snow White at Ivan. Good luck po. Race number three, the start of pick five, covering races three to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number three, pamprimera ko po, nag-isang dibandera sa laban na to. Entry number four, West of the East. Si West of the East po ay lumaban last October twenty-two. Sa distansya one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng one thirty point six, kung siya ay pumang-apat. Sa mga kabayan sila Gold Rush, Adorable Felicia at Chef Cat. Pero bago po yung last October fourteen, sa distansya one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagpreba ng mas magandang tiyempo, one thirty point two, nang siya ay pumangatlo. Sa mga kabayan sila Windblown at Umaapoy. Kunin ko po panigundo, entry number one, Tanging Ikaw, na huling lumaban naman po last October nineteen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po na ng preba, one thirty point six. Nung siya ay pumang-anim, sa mga kabayan sila Don Pedro, Desirable at Fearless. Kunin ko po pantersero, entry number six, Raining in Manila. Si Raining in Manila po ay lumaban last October fifteen. Sa distansya one thousand four hundred meters, sa punta na ng preba, one thirty point six. Nung siya ay pumaapat. Sa mga kabayan sila Double Strike at Mooney Money Man. Pero bago po yung last October five, sa distansya one thousand four hundred meters din po, sa punta na mas magandang preba ng one twenty-nine point six. Nang siya ay pumang labing isa sa mga nanalong kabayan sila Space Jam at fourteen de Octubre. Good luck po.
Race number four, the start of pick four, covering races four to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number four, kung primera ko po yung dalawang sunod na panalo na, entry number four, Diamond Power, na huling lumaban last October eighteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po yung tala ng preba, one twenty-six point four. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Katakataka at Malibo Princess. Pero bago po yun, last October eleven sa parehas distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung nagtala ng mas magandang preba, one twenty-five sarado. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila Boss Lady at Captain Bob. Kunin ko po panigundo, mababa na rin sa laban. Entry number five, Cat Bell, na huling lumaban last October seventeen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya punta na ng preba, one twenty-six point eight. Nang siya ay pumang-anim, sumakabayan sila Manila de Bay, The Kiss at Wild is the Will. Pero bago po yung last October ten sa parehas distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung dala na mas magandang preba, one twenty-five point four. Nang siya ay pumang-apat at dikit-dikit lang po sila, na mga kabayan sila Glenna Moon, Flywheel at Player Andre. Kunin ko po pang tersero, entry number six, Sonic Clay, na huling lumaban naman po last October twelve sa distansyang one thousand six hundred meters. Siya po yung dala ng preba, one forty-two point six, nang siya ay pumangwalo. Sa mga kabayan sila Crusading at every four hours. Pero bago po yun, last September twenty-eight, sa, pares, sa distansyang one thousand four hundred meters po, siya po yung nagtala rin ng magandang preba, one twenty-five point six, nang siya ay pumanglima. Sa mga kabayan sila Madam Mayhem at Hey Jojo. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the last D D plus one event, covering races five to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six feet. Dito po sa race number five, ang primera ko po, imported horse entry number one, Part-Time Lover. Na huling lumaban po last October three sa distansyang one thousand four hundred meters. Sa punta na ng preba, one twenty-six sarado, nang siya ay pumangatlo. Sa mga kabayan sila Bid for Fame at Flaming June. Pero bago po yun, last August thirty-one, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang preba, one twenty-five point six, nang siya ay pumang-anim. Sa mga kabayan sila Romantic Story, Del Campo at Glenna Moon.
Kunin ko pong pang segundo, entry number three, Cerveza, na may maganda na rin pong tinatakbo sa ngayon, na huling lumaban last October four. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po na ng magandang preba, one twenty-four point eight, nang siya ay pumangatlo. Sa mga kabayan sila Kankaloo Queen at Club Habana. Good luck po. Race number six, the penultimate race, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number six, kung primero ko po, di bandera, kalahok numero uno, Don Pedro. Siya po yung lumaban last October nineteen sa distansyang one thousand four hundred meters. At siya po yung nagtala ng magandang preba, one twenty-seven point four. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Desirable at Fearless. Kunin ko pong panigundo, may maganda rin pong preba. Entry number seven, Harana. Nauling lumaban naman po last October four sa distansyang one thousand four hundred meters. At siya rin po ay nagtala ng preba kung one twenty-seven point four. Nang siya ay pumang-apat, sa mga kabayan sila Bagsikat din, Streisand at Only Burn. Good luck po. Race number seven, the penultimate race with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number seven, soloyin ko na po, mababa sa laban at galing sa panalo. Entry number six, Real Equity, na huling lumaban po last October twelve. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po na ng magandang preba, one twenty-seven, sarado. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Margot at Imperial Queen. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
M M T C I next Racing Day schedule will be on October twenty-nine, twenty twenty-five, Wednesday. Shoutout po natin ating mga kapisa na sina Sir Benigno Victoria Junior, Sir Chris Flores, Sir Alfredo Chris, at Sir Ronaldo Sison. Shoutout din po kay Sir Rafi Valenzuela at kay Sir Willie Pay. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at mga sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.